Ba, nakapagluto kamakailan itong mga pakbet.
Ah.
Eh, dahil mahal yung ingredients eh.
Ah.
Mahal yung ingredients. Sa ngayon, tiniyak ng Department of Agriculture na bababa na rin sa linggong ito ang presyo nga ng ilang mga gulay, pati na itong kamatis. Sa gitna yan ng patuloy na pagsipa ng presyo ng ilang gulay sa pamilihan.
Mhm.
Alam mo, Lawrence at Mike, ha, itong kamatis naglalaro na sa one hundred forty hanggang two hundred twenty pesos ang kada kilo ngayon.
Ah.
Tumaas rin ang presyo ng carrots na nasa one hundred to one hundred eighty pesos ang bentahan. Talong na umaabot sa hanggang one hundred twenty pesos ang kada kilo at pati ng bell pepper na naglalaro naman sa dalawang daan hanggang sa three hundred fifty pesos ang kada kilo. Paliwanag dyan ni D A spokesperson Asec Arnel de Mesa, yung pagsipa ng presyo ng mga gulay ay bunsod ng mga na-delay na harvest sa ilang sakahan dahil pa rin sa El Nino at yung epekto ng bagyong Aghon. Nakakadagdag rin dito yung tumataas na presyo ng produktong petrolyo na pinapasa naman o yung transportation cost ng mga magsasaka. Sa kabila niyan, sinabi ni Asec Mendoza na magsisimula na, uh, oh, Asec de Mesa pala, <laughs> na Mendoza na, na magsisimula na rin ang harvest sa Southern Tagalog Region na inaasahang maghahatak rin pababa sa presyo ng gulay sa mga susunod na araw.
Naiba na, naiba. Naiba.
Tiniyak rin ng opisyal na hindi naman pang matagalan itong taas presyo sa gulay dahil bumababa rin ito oras na dumami na muli ang supply. Pakinggan natin ang pahayag ni Asec de Mesa.
Presyo ng gulay palaging pabago-bago yan. Yung mga presyo na mataas, uh, they are very temporary at pag bumalik uli yung malaking harvest, bababa uli yan. Not unlike ng ibang commodities na matagal. Yung gulay, ang bilis ng kanyang cycle.
Sabi Lawrence at Mike ng D A na lalabas ito ng higit kalahating milyong pondong assistance para sa mga magsasaka. Kasama na riyan yung fuel subsidies para kahit papano ay uh, magtuloy-tuloy na nga itong pagbaba ng presyo ng mga gulay sa pamilihan. Ito si Meron Bastasa para sa Radyo Pilipinas.